May big bike, ayun oh. Wow, galit na galit. Sino kaya yan? Baka si Katagumpay yan. Anong hindi magta-traffic mga kaprobinsya? Tingnan nyo yung oras, ayun oh. Ah, nagsimula yan ng bilang seventy. Tingnan mo pag nag-go yan, ay no, twenty nga lang. Kaya ang haba ng traffic dun eh. Tatagos na tayo ng Muntinlupa City. Ayun na, boundary na nila to eh. Ito yung L R T papunta ng Cavite, ayun, no? Yung release niya sa taas.
At ayan o. Ah, dito tayo ngayon sa simbahan.
Welcome back mga kaprobinsya. Papagas lang tayo mga kaprobinsya. Pupunta kami ngayon ni Missus mga kaprobinsya ng Baclaran. Galing dito sa Calamba, Laguna. Unleaded sir, one fifty. Ah, two hundred muna, two hundred. Yan. Magna night ride kami ni Missus ngayon. two hundred pesos. Maggagala kami ngayon ng gabi. Ah, galing dito sa Calamba, Laguna. Ay pumunta kami ngayon ng Baclaran para magsimba o gumala na rin, you know. Naisipan lang namin mga kaprobinsya na gumala, uh, pumunta sa simbahan ng Baclaran kasi dati kasi mga kaprobinsya nung nandun pa kami sa Maynila, palagi kaming dyan pumupunta tuwing gabi kasi kahit gabi ay bukas naman yung simbahan, you know. Pwede kang uh, pumasok dyan. Hindi naman totally ano, simba. Um, parang ano lang, dasal-dasal lang ng konti, you know. Wow, ganda rito sa Banlik ah. Mamatid. Liwanag dito ah. Sinadya talaga namin mga probinsya na ganitong oras kami mag-rides dahil siyempre sa umaga wala kaming time dahil nagluluto ako ng bibingka tapos si Missus naman nagbabantay ng tindahan. Tamang-tama lang din yung oras na to mga kaprobinsya kasi umiiwas din kami sa traffic para mabilis lang kami makabalik. Siyempre uh, maaga pa rin naman kami bukas gigising gawa ng uh, mga trabaho din. Ang liwanag pala dito sa part ng Cabuyao mga kaprobinsya, you know? Siguro makakabalik kami mga kaprobinsya mga Alauna na siguro or alas dos, mga ganyan ang oras kami makakabalik. Tapos pagbalik namin ay didiretso na kami doon sa palengke kasi bibili rin kami ng mangga, Indian mango, para may paninda rin kami sa ano, sa tindahan, may pangsabay kasi nagtitinda rin kami ng prutas mga kaprobinsya eh. Ah, pangsabay-sabay lang doon sa ating maliit na tindahan eh, no? Yan. Ano-ano na lang mga diskarte sa buhay mga probinsya, pinasok na natin para maka-survive sa dami ng mga bayarin. Yun, oh. Chill ride lang to. Night ride. Kala ko wala nang masyadong traffic, madami pa rin pala sasakyan. Grabe naman yung sasakyan na yan. Ang laki naman ng sakop niya, oh. Tapos may karga pa na lagpas sa ano, lagpas dun sa katawan niya. Tapos ang laki pa ng sakop niya. Isipin niyo mga probinsya, oh, tingnan niyo naman yung gulong, ilan yan. Oh. one, two, three, four, walo, walong gulong sa likod. Eh, dalawa yan, magkasunod. labing sais. Tingnan niyo yung guhit sa kabilang, magkabilang kalsada. Sakop na sakop niya yung pinaka isang lane niya, eh, oh. Mahahagip niya pa yung kabila. Grabe naman to. Laki. Ito pala ang ating bagong uh, gamit na mic mga probinsya ay uh, K Y Pro na to. Ito na yung bago nating bili na K Y Pro. I-test natin kasi nung nakaraan, uh, yung nakaraan nating video, nag-ride tayo papuntang Lucena. Sobrang tahimik ng ating uh, video, eh, no? Para tayong naka voice over lang. Kasi nakasarado yung ating uh, visor. So ngayon, uh, ititest naman natin ngayon, Uh, papunta ng Baclaran kung ano yung magiging ano niya kapag uh, nakabukas lang yung ating visor, you know? Nagpalit na tayo ng mic kasi yung mga nakaraang vlog natin medyo hindi kagandahan yung ating mic nun. Uh, garalgal kasi mumurahin lang din naman kasi yun. Uh, ito kahit papano medyo okay-okay naman, kaso lang sobrahan naman sa tahimik, parang uh, magiging boring yung ano mo, para ka lang nagbo-voice over. So tatry natin ngayon kung sakaling nakabukas yung ating uh, visor, kung hindi ba ganun ka tahimik. Uh, gusto ko sana kahit uh, konti lang, uh, maririnig ko man lang din yung uh, ingay sa labas kahit kapiraso lang. Sobrang tahimik eh. Nung sinarado ko yung visor ko. Kaya yun. Ito na rin yung uh, test niya, you know, papunta ng Baclaran. Napakabilis lang natin mga kaprobinsya. Oh. Santa Rosa na kaagad. May malaking tunog sa likod natin. May big bike. Ayun, oh. Wow, galit na galit. Sino kaya yan?
Baka si katagumpay yan. <laughs> Ayun o. Traffic pa din pala dito. Ito yung pinakamatraffic na part dito sa part ng Biñan mga kaprobinsya ito. Itong Olivares na to. O, tingnan nyo yan mga kaprobinsya. Tingnan nyo. seventy yung time nila, you know. Ayun o, yung oras na yan, o. Paano hindi magta-traffic mga kaprobinsya? Tingnan nyo yung oras, ayun o. Ah, nagsimula yan ng bilang seventy. Tingnan mo pag nag-go yan, twenty seconds lang ata yung ano. Pero pag nag-stop, seventy. Ah, sipag ng mga enforcer dito ng Biñan, ah, ayun o. Laging merong uh, ano, bantay ah. Sayang hindi natin naabutan mga kaprobinsya eh. Ay no, twenty nga lang. Kaya ang haba ng traffic dun eh. Kasi napaka-volume ng sasakyan, tapos pag nag-stop, seventy. Tapos pag nag-go, twenty. Eh syempre hindi naman kaagad aabante yun. Eh, ilan lang yung makakaabante dun sa twenty seconds na yun. Kaya haba ng traffic dyan eh. Dati mga kaprobinsya eh, no, pagka namimili ako ng paninda sa tindahan, sa Baclaran, kasi sa Baclaran lang ako namimili eh. Minomotor ko lang to. Itong ano na to. Uh, umalis ako dyan umaga, tapos sa uh, hapon ako makakabalik, minsan tanghali. Pero yun nga, sa sobrang traffic, napagod rin ako. Palaging uh, traffic eh. Simula nung lumuwag-luwag na yung pandemic, sobrang traffic na dito banda. Lalo dyan sa part ng Biñan, Santa Rosa. Na, grabe traffic dyan. Lalo pag rush hour, naku po, sigurado ka dyan. Ito yung mga dinadaanan mga kaprobinsya pagka manggagaling kayo dyan sa Pasay, Makati, ah, Parañaque, Taguig, ah, siguro Manila na rin. Ito yung magiging way nyo kapag ka magmumotor kayo at pauwi kayo ng Quezon Province, Bicol. Siyempre dadaanan nyo na yung Quezon Province pag pauwi kayo ng Bicol. At pumunta ng uh, Mindanao, Visayas, Samar, ganyan. Dito yung daan nyo. Itong binabaybay natin na to sa service road na to. Wala naman kayong ibang madadaanan eh na mas malapit kundi ito lang. Ah, pagka nanggagaling kayo ng Pasay, Parañaque, yan. Dito yung daan nyo. Tatagos na tayo ng Muntinlupa City. Ayun na, boundary na nila to eh. Ito na yung pinaka-boundary ng San Pedro at saka Muntinlupa.
Uy, kakaiba ang ilaw dito sa Muntinlupa, ah, yellow ah. Ah, Alabang na tayo mga kaprobinsya. Buti pa rito sa Alabang, hindi na matraffic. Sa bandang Biñan, matraffic pa din at Santa Rosa. Ayun oh. Pero pagka umaga, itong part na to, sigurado, gabi na eh, kaya wala na. Pero lumiwanag na dito, ayun oh, maliwanag na. Dati, madilim din sa part na to. Ngayon, medyo maliwanag na, ayun oh. Yan. Ayun yung uh, taas na yan, yan na yung expressway, no. Time check! eleven fifty-six, nandito na tayo sa Sucat, Parañaque. Ito yung lugar mga probinsya na kang gumawa ng violation kahit walang nakatingin na traffic enforcer. Halimbawa, nasa stoplight, tapos mag-beating the red light ka dito. Magugulat ka na lang pag renew mo ng uh, motor mo, meron ka na palang violation.
Oh, hell no!
Pinicturan ka pala. Dito yun eh. Parañaque. Yun mga kaprobinsya. Dito kami dyan. Yan o. Dyan sa may tapat ng overpass na yan. Pagtawid may mga nakapilang sasakyan dyan dati. Mga bus. At dyan kami dati nagtitinda. Ito na mga kaprobinsya. Hindi ko sure kung tapos na yan hanggang Cavite. Ito yung L R T papunta ng Cavite. Ayan, o. Yung release niyan sa taas. Ano, dami mga paninda. Pwedeng pwede kang mamili dito. Dito pala yung pasukan. Ayun o. Wow. Kala ko nagsarado na. Yan. Yun. Dito na tayo mga kaprobinsya.
Yun mga kaprobinsya, kala ko sarado na. Meron pa pala eh, no? Bukas pa pala dito. At ayun, oh. Ah, dito tayo ngayon sa simbahan.
Napakadami ng piso mga kaprobinsya. Oh. Daming pera. Oh. Wow.
Yun mga kaprobinsya, let's go home na. Yan, ganito yung Baclaran pagkagabi. Ay no, napakatahimik. Pero pagka umaga, napakasikip, daming tao, mga namimili, daming mga dumadaan, diba? Okay.